Isinabay ng National Democratic Front sa ika-apatnapu't lima anibersaryo ng C P P N P A ang protesta laban sa sinabi nilang iligal na pag-aresto sa mga hinihinalang matataas na opisyal ng grupo. Nakatutok si Rida Reyes.
Sa kalsada ay pinaramdam ng militanteng grupong National Democratic Front of the Philippines Southern Tagalog ang pakikiisa sa pagdiriwang ng ika-apatnapu't limang anibersaryo ng New People's Army o N P A. Sabay sa wagayway ng watawat na sumisimbolo sa kanilang samahan at ang mga placard na naglalaman ng kanilang mga panawagan, kinundina nila ang umano'y kabi-kabilang iligal na pag-aresto sa mga pinaghihinalaang matataas na opisyal at miyembro ng C P P N P A N D F. Kabilang dito ang mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon at ang walong buwang buntis na si Andrea Rosal, anak ng dating tagapagsalita ng C P P N P A na si Caro J. Rosal.
Napakarami pang bilanggong politikal na justice protected ngunit nananatili sa mga piitan. Na importante ang usapang pangkapayapaan. Ngunit kung taksil ang gobyerno ni Noynoy Aquino, naroroon kami at nagpapatuloy ng rebolusyon sa kanayunan.
Pero ang gobyerno nauna nang iginiit na nagpapatuloy pa rin ang alok nitong peace talks kahit pa C P P N P A N D F na mismo ang nagsabing di sila interesado.
They have not accepted a ceasefire. They have not, uh, talks have not been in place for a long time. Uh, law, law enforcement cannot stop.
Nananatili naman naka-red alert ang A F P para sa anumang posibleng retaliatory attack.
Without any ideological mooring, bandit group na ang focus lang extortion. Yun ang N P A ngayon. Ending armed struggle ang pagtutuunan natin ng pansin. Pero on top of that, ang intention natin talaga to end all internal conflicts.
Rida Reyes, nakatutok, twenty-four Oras.